So yun, magandang magandang umaga po sa atin mga kasaksid, no? So maganda po ang vlog, vlogging natin ngayon kasi marami pong naghahanap ng mga tractor na yan, na hand tractor, no, na magagamit po nila sa kanilang mga gulayan, pwede rin sa palayan o kahit anumang tanim nyo mga kasaksid. So ito po is surplus, no, surplus Japan, at marami po dito kayo makikitang unit kasi marami silang stocks. So syempre bago po muna yun, no, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para lagi po kayo updated sa lahat ng videos po natin. And then simulan na po natin, syempre ipapakilala natin ang may-ari at i-explain niya sa atin dito, no, kung magkano nga ba yung presyo o ano nga bang available na mga unit nila dito mga kasaksid. So yun, simulan na po natin ang video. Let's go. Mga kasaksid, no, na andito si Sir. Sir, ano pangalan ulit nila, Sir?
Sir Larry Soro po.
Si Sir La Ral, Larry Soro.
La Larry Soro. Sa Facebook po, Ral Oros Oros.
So, yan, Rol, Ral Oros Oros po ang kanyang Facebook page mga kasaksid. So yun, i-explain sa atin ni Sir Ral kung ano po ba yung mga available sa atin. So ano yung una nating unit, sir?
Uh, unang-una sir, magpapasalamat muna tayo sa Panginoon bago tayo mag-explain dito sa mga hand tractor.
Ayun pala. Yes, yes. Ah, ah.
At sa inyo sir, maraming salamat.
Ayan, sir.
Like and follow and share na lang po kay Kasaksid.
Tapos yung address pala, sir. Yun, thank you, thank you. Tapos yung ano, sir, anong address pala natin dito, sir?
Uh, address po natin ay Barangay Magsaysay, Aliaga, Nueva Ecija, besides Iglesia ni Cristo.
Ayun. Ayun, mga kasaksid, mabilis lang makita beside Iglesia ni Cristo, Magsay, Barangay Magsaysay, eh, Aliaga, Nueva Ecija. So yun, unahin natin ito, sir, no?
Opo sir, uh, itong N F A D seven sir, Yanmar, uh, Class A unit.
Opo, sige, sir. Class A unit.
Siya po yung ano, modelo ng Yanmar.
Hmm, okay. Ito, sir, ilang, ano to, sir? Ilang H P siya, sir?
Uh, seven H P po siya. Then ang ano niya, ang sa cambio niya sir, ano siya, six ta.
Hmm, ay six ta. Kumbaga, ano, six speed.
Oh sir, six speed.
Parang ganun, sir. Oo, oh, six speed. Ayun. So, yun siya, mga succeed.
Ang price naman po niya is uh, nagre-range po siya ng sixty-five to seventy-five sa Class A unit.
Hmm, sixty-five to seventy-five, mga kasaksid.
seventy-five.
Ayan. So, ayan yung Yanmar na ilang horsepower, sir?
seven horsepower.
seven horsepower. Ayan. So, ayan.
Ito naman po sir, yung Y C eighty Yanmar eight horsepower.
Ito, sir. eight horsepower naman to. Oh, mas malaki siya.
Yes po.
Ang range price po niya is sixty-five to seventy.
sixty-five to seventy, sir.
Basta malinis siya, sir. Uh, meron kasing class A saka class B.
Basta malinis siya.
Mas mababa ang class B.
Hmm, ito class A ito, sir, no?
Opo.
Ah, mas mababang class B.
Makikita niyo naman kung makinis, sir.
Oo, grabe, oh. Kumbaga as is talaga to, sir, eh, di ba? Oh.
As is po.
Oo, kumbaga original color niyo, tingnan, bagong-bago pa mga succeed. Oh. Yan. So, yun, next tayo, sir.
Uh, dito na po tayo sa Mitsubishi. Meron po tayong M R eight hundred. eight horsepower.
eight horsepower naman to.
Opo.
Class B naman to, sir, no?
Yes po.
Okay, class B.
Uh, B seventy-five.
Mm, B seventy-five. Yan.
Ano din po siya, hanggang four lang yung ano niya. Pero meron siyang high and low.
Mm, ay, ito din, sir. Pares pala to, no?
Yes po. Yes po. Meron din siyang high and low.
Ay, okay. Ah, hanggang four lang siya, pero meron siyang high and low.
Meron po siyang high and low. Pag ginanyan niyo siya, ayan.
Hmm.
Sinulong siya, mag-high po siya.
Ah, okay.
Magiging mabilis po ang takbo niya.
Magiging mabilis takbo niya. Ayun, mga succeed. So, yun. Ito, ito sir, magkano yung range pala nito, sir?
Sir, nasa ano yan? fifty-five to sixty K.
fifty-five to sixty K. So, yun, mga succeed.
Yes, sir.
So, negotiable pa yan, sir, di ba? Oo.
Negotiable po, sir. Lahat naman po yan.
Mag-usap lang. Yun, mga succeed. Oh.
Nadadaan naman po sa usapan.
Yun, no? <laughs> Ito, sir.
Ito, sir, medyo rusty siya. Uh, K one, K one eight, uh, Kubota E eight ten ang makina. Ano po siya, medyo rusty. Class B na siya papatak. Ah.
Ah, class B na siya, papa.
Yan, sir, uh, kaya naman natin presyo niya ng mga hanggang sixty-five to seventy.
sixty-five. Oo. Ilang horsepower niya ulit, sir?
Ano po ito, eight horsepower.
eight horsepower, no? So, negotiable din.
Negotiable po lahat yan.
Uh, negotiable lahat siya, mga succeed. So, yun.
Ayan, katulad din po niyan, ito naman po, uh, Kubota E seven.
Ay, ito, Kubota.
Kubota E seven, seven horsepower. At uh, ang price po niya na nagre-range din po siya ng sixty-five to seventy.
Hmm, sixty-five to seventy. Tapos, ilang speed to, sir?
Ano yun, sir? Ah, bali six speed.
Anim din, no? Ayan, mga succeed. six speed din siya.
Meron din po siyang high and low sa rotovator.
Ah, okay. So, yun, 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 mga succeed. Tapos, saan yung next natin, sir? Ito.
Ito, sir, ah, ah, ito sir, ano po, Yanmar F D nine.
Hmm.
Medyo rusty siya, kulang lang sa linis.
Wala lang siya sa linis.
Pero kakaiba, sir, yung gulong niya.
Kaya nga, yun. Grabe yung gulong, mga succeed. Oh.
Opo.
Tingnan niyo. Oh. Malaki.
Opo. Ito po ay nine horsepower.
nine horsepower naman to.
Ang speed din po niya ay bali six speed.
Hmm, okay. Yan, six speed siya, mga
So ito naman po, uh, medyo malaki. Tsaka modelo naman ng engine niya, nagre-range din siya ng seventy to seventy-five.
seventy to seventy-five naman siya.
Opo. Dahil nine horsepower, tsaka modelo naman siya.
Hmm, okay.
So, yun, mga succeed. sixty to, tama ba, sir? sixty, ah, sixty-five to seventy, seventy-five.
sixty-five to seventy. seventy-five. Opo.
Ayan, mga succeed. Yanmar to, sir, no?
Yes po. Modelo naman sir. Kaya ano.
Modelo ng Yanmar. Okay, sige, sir.
Ang ano po niyan, yung parang T F ninety natin dito sa ano, sa Pilipinas, yung gawan Thailand.
Hmm, dito sa Pilipinas. Ah, yung gawang Thailand. Ayan. So, next tayo, sir. Ito. Tama ba?
Ah, sir, ah, same lang din to nung isa eh.
Ah, same lang ng isa.
Opo.
Ah, okay. Same lang ng isa.
Ito mas maliit.
Ito, mas maliit.
Opo. Ah, six, six horsepower po.
Ilang horsepower to, sir? six horsepower naman to.
Yan sir.
Mm.
Nasa ano naman yan, ang price naman yan is fifty-five to sixty.
Hmm, fifty-five to sixty naman siya. Ayan, mga succeed. Oh. Hmm, kompleto na yun, sir, no? Lahat na yan, as is na yan.
Yes po.
Ah.
Gagamitin na lang po sir.
Gagamitin na lang.
Yes.
Ayun. Okay.
Ito po yung mga kadarating lang na hindi pa namin na ayos mabuti.
Oh, ang ganda ng gulong. Kapal, oh.
Opo.
Oh, grabe. Hmm. Ito, sir, magka, ano, ano naman to, sir? Kubota?
E A eight po Kubota.
Ay, Kubota naman.
Ang horsepower po niyan is seven to eight po yan.
seven to eight.
Horsepower.
Hmm. Ay, seven or eight, sir.
Yes po.
Ah, okay. Horsepower.
K R A seventy-five, uh, six speed, uh,
six speed din.
hanggang eight. Kasi um, ano siya, mas, opo, hanggang eight siya.
Ay, hanggang, ah, hanggang eight lang.
Kasi mas, ano siya, mas low speed eh.
Oh. Ah, mas low speed. Kumbaga, malakas hatakan, sir.
Opo, ang malakas po sa hatakan yan.
Ayun. Okay. Ayan, mga succeed.
Mas low speed po siya.
Low speed. Ayun, sa inyong next natin, sir. Ito.
Ah, ito sir, ah, yun sir, Mitsubishi rin sir yun.
Ayun na.
Kaya lang, iba rin yung gulong niya. Same nung isang nasa Yanmar.
Ah, ito din. Mitsubishi din to mga succeed. Si, ilang horsepower ulit, sir?
M R seven hundred lang po ito, seven horsepower.
seven horsepower. Ayan, oh.
Uh, opo, ito po yung nilagyan natin ng ibang attachment, yung pangkanal.
Ito yung kanino, mga succeed.
Yan, yung gagamitin po natin sa gulayan.
Ay, ito, sir. Uh, mm, ito yung mga ginagamit sa gulayan.
Yes po.
Ayan. Oo.
Ang separate price po nito is four thousand.
Mm. four thousand to, sir.
Opo, ito pong pangkanal.
Ah, pangkanal niya. Tapos ilang speed to, sir? six din.
Ano din po yan, uh, four lang po yan, pero may high and low.
Ah, four, pero may high and low. At ang kagandahan nito, sir, iba to, basic, disusi eh.
Opo.
Ayun, no, sir?
Opo, may starter na po siya, sir. Ito po yung lagayan ng baterya niya.
Hmm, oo.
Ito po yung lagayan ng battery.
Oo.
Then, ito po yung starter nasa ilalim. Dito siya, sir, nakalagay. Yung starter.
Hmm, ay dito sa ilalim.
Opo.
Hmm.
Pare, tetestingin namin yung nandyan.
Ah. <laughs> Ah, so yun. Ito sir, mag Ayo. Ito sir, magkano nagre-range to sir?
Ah, bali, ano sir, pagkasama lahat ng attachment, halos magre-range ng seventy na yan, sir.
seventy. Oh, lahat-lahat na sir, no?
No, po, negotiable naman po lahat yan.
Negotiable naman siya. Ayan, mga succeed.
Basta mag-uusap lang po.
Basta usap lang talaga sa ano. Ayan. Sige sir.
Andito naman, sir. Ito po yung Kubota natin na transmission lang, ah, K six.
Ayan, sige sir. Ayan, transmission lang, mga succeed, naghanap.
Ah, pwede siyang lagyan ng ibang makina.
Hmm, okay. Ito, nakaabang na.
Yan po, nagre-range po yan ng twenty-five to thirty thousand.
twenty-five to thirty thousand, mga succeed, meron ka na nito.
Yes po.
Ayan, negotiable pa yan.
Opo, K six lang po yan.
Oo.
Yan po yung maliliit.
Oo, yan. Ito yung mga maliliit. Uh, tas ito din, sir. Same ba sila?
Yes po, same lang din po yan.
Ah, same na silang tatlo, no? So, tatlong available, mga succeed.
Opo. Ah, dito naman sir, yung nasa ano, twenty-five.
Ito, twenty-five naman.
twenty to twenty-five.
Hmm, okay. Ito, maganda-ganda din, sir, eh, no?
Yes po sir.
twenty-five, negotiable, mga succeed.
Negotiable po.
Ayan.
Yanmar, Kubota.
Oo.
Yan po, Yanmar.
Ito, Yanmar to, sir.
Yes sir.
Ay, ito naman Kubota.
Ayan po, Yanmar din po yan, yan.
Ito, Yanmar din.
Ito naman sir, uh, Iseki.
Ito, Iseki, sir.
Opo.
Ayan, Iseki naman to.
Yes po.
Hmm.
Ito sir, yung attachment naman po na to, ginagamit po sa ano, pang-harvest ng mani or patatas.
Hmm, isang mani. Oo, pwede to.
Opo.
Hmm, ayun pala, no? Parang dinadakot niya.
Opo, yan po yung pang-harvest nila sa Japan.
Ah, okay. Ayan, mga succeed, may available din sir dito sa mga naghanap ng sa mani. Ayan, pang-harvest ng mani tsaka patatas, sir, tama ba?
Yes sir.
Ayan, pwede ito.
Mga root crops.
Uh, ito, sir.
Ito sir, Kubota K one seventy.
K one seventy.
Uh, modelo na ito sir, ang price na nito is thirty to thirty-five.
Hmm. thirty to thirty. Ay, ito na yung modelo, no?
Opo.
Ah, okay. Oo nga, six, eight speed na siya, oh.
Opo, uh, modelo na po yan.
Ayan, mga succeed, eight na, oh. Hmm. Modelo na siya. Ayun.
Sa ano naman po sir, meron tayong mga attachment, mga rotovator na pwede naman nilang bilhin yan ng nagre-range ng eight to ten thousand.
Ah. Ah, ito, mga rotovator, no?
Yes po.
Oo nga. Ang dami, oh.
Mga center drive. Pero pag side drive sir, uh, ano siya, mga nasa fifteen thousand.
fifteen thousand.
Yes po. Kasama na yung kasama na yung chain box.
Hmm.
Kasama na po sir yung mga chain box.
Ay, okay. Dun sa pag binili nila to, sir, rotovator.
Opo. May kasama na pong chain box yan, talim, tsaka wheel guide.
Ah, uh, ito, sir, anong tawag dito? Ito rin yun, no?
Ah, ito sir, yung ginagamit po ito sa palay. Yung kinakabit po dito sa rotovator.
Hmm. Ah.
Yan sir, kinakabit po yan na ganyan.
Ah, okay. Ay, tapos yung habang umabante, gumaganyan siya, umiikot.
Opo, umiikot po yan.
Ah, okay. Parang nagpipino ng lupa.
Opo.
Ah, okay.
Parang rotovator, sir. Parang ganun. O mag-iba.
Uh, parang pampatag po siya rin na pang ano.
Ah, okay. Pampatag pala.
Opo.
Hmm. Ayun, sir. Magkano naman nagre-range to, sir? Yung mga ganito.
Ito sir.
Sa pampalay.
Ah, uh, sir, ito siguro mga nasa five thousand ang isa.
five thousand. Hmm. Matibay na yan kasi ano, gawang Japan.
Opo. Japan pa po yan.
Mga kapal yung bakal. Ayun, mga saksi. So yun, marami silang available dito. Rotovator, sa panggulay, and then pang ano sa palay.
Opo. Meron din sir tayong tiller na gasoline type.
Hmm.
Yanmar.
Oh, ang liit ah. Liit to, sir ah.
Opo. Ito sir yung mga ginagamit sa kamatis.
Ah, sa kamatis naman to.
Dahil masinsin ang tudling nun, ito yung pinampapasok doon.
Oo.
Yanmar po siya, uh, six horsepower.
six horsepower. Ayun, liit ng gulong mga saksi. <laughs> Ah.
Ito naman sir, uh, surplus Thailand.
Ay, ito Thailand naman galing.
Thailand naman po siya gawa.
Anong ano to, sir?
Uh, W R six five two.
Hmm, ilang horsepower to, sir? Mga ano?
Ito sir, ang engine niya, gasoline, uh, ten horsepower.
Mm-hmm. Ah, ten horse. Mas mala- malakas siya, ten horsepower.
Opo, ten horsepower po siya.
Tapos ito, sir, yung gulong niya.
Ang inam dito sir, pwede mong iangat, naililiko siya.
Ayun. Ah, okay. Ganda. Oh. Mga saksid, naliliko. Oh. Oh.
O, pwede niyang ganyan, pwedeng, pwede po sa kabila.
Ayun. Pag, pag gusto niya iliko, sir, yung ano.
Naiikot po siya sir. Opo. Ito rin sir, parehas din po ito.
Ayan din.
Naililiko, kaya lang sir, i-adjust natin to para mailiko siya sir.
Ah. Ay, oh, pero sa kanya, paangat.
Sir.
Hindi siya, ah, pag ganyan lang siya, no?
Ayan sir. Opo. Naililiko siya sir ng sagad.
Hmm.
Pwede mong baliktarin sir. Sir, ah.
Ayun. Oh.
Natama eh.
Natama eh.
Yes sir.
Ayan, oo, oh, natama eh.
Ayan sir.
Ayun.
Ayan sir, at ano siya?
Yan.
Ay, three,
Ayun, nasasagad nga. three sixty.
three sixty.
<laughs> Oo nga, oh.
Yan.
Oh. Kanina, nandito yung mga saksid. Ngayon, doon na, oh. Ayun. Same pala siya, sir. Itong kaibahan lang nito, naangat. Uh, naikot siya, pero tas naangat pa.
Naiikot din siya sir. Opo.
Oo. Ayun. Oh.
Iikot din siya sir.
Hmm.
Pwede rin po siya.
Ah, okay. Hmm. Ito, sir, magkano pala nagre-range to, sir?
Ito sir, nasa ano eh. fifty-five to sixty-five.
fifty-five to sixty-five. Negotiable pa naman.
Ang brand new po nito nasa two hundred twenty.
Oh, mas mahal. Grabe. Kasi ano siya, kompleto na eh.
Opo.
Tsaka, maano siya, na-adjust. Panggulay, sir, no?
Opo, panggulay lang po siya.
Mga panggulay lang siya. Kasi hindi, maliliit yung gulong yung mga saksi, hindi siya pwede sa ano, mga pampalayan.
Opo.
Ayan. Ito rin. Ganyan. Ito, sir, magkano pala itong asa natin?
thirty-five sir. Pero negotiable naman po.
Magkano? thirty-five.
thousand.
Ah, thirty-five thousand. Okay.
Negotiable naman yan sir.
Negotiable naman.
So yun, no, succeed. Ito available, dalawa lang available niyo dito, sir, no?
Opo, dalawang gasoline.
Ayan, unahan na lang kayo mga succeed kung sino gusto makakuha yan. <laughs> Ito sir, yung mga ano naman tayo. Makina.
Opo.
Mm-hmm.
Ito sir, huwag nyo na isama ito. Ano to eh. Surplus Pinoy yan.
Ay, surplus <laughs> Pinoy pala. Ito na.
Dito lang tayo sa legit Japan po.
Sige sir. Saan yung una natin sir?
Ito sir, Mitsubishi.
Ito. Hmm, ito Mitsubishi.
six horsepower po yan.
Ilang horsepower? eight sir.
six.
Ay, six. Okay, six horsepower.
Opo.
Mitsubishi.
Ang price po niyan is twenty-five to twenty-eight
twenty-five to twenty-eight.
thousand.
Ayan, mga succeed ha.
Opo.
Mitsubishi. Ito sir, same lang ba sila? Ay, ito, mas malaki.
Ah, ito po, Kubota G eighty-five.
Kubota G A eighty-five.
eight point eight horsepower, eight point five horsepower.
Hmm, eight point five horsepower naman to mga succeed.
Opo, yan po is, ang price po niyan is thirty to thirty-five thousand.
thirty to thirty-five thousand.
Opo.
Ah. Tapos ito sir, Mitsubishi.
Ito naman po, Mitsubishi D seven hundred, seven horsepower. Ang price range po niyan is twenty-eight to thirty thousand.
Hmm. twenty-eight to thirty thousand sir.
Yes po.
Hmm. Okay. Ito sir, yung isa naman.
Dito sir sa Kubota E A ten. Ito po yung R K natin dito sa Pilipinas.
Mm-hmm. I R K.
Opo.
Ito magkano naman to sir? Yung
Yan sir is nagre-range po ng thirty-five to forty thousand.
thirty. Maganda-ganda pa siya, oh.
Opo.
Oo. Mas pa siya eh. Mm. Ito sir, yung ano naman.
Yan sir, ano na yan, pang parts out.
Ay, parts out na siya. Okay.
Yan sir.
Sige sir. Ito sir.
Ah, same lang sir yan, Mitsubishi.
Parts out din. Ay, same dun sa kanina.
Yes po.
Okay, yan. Nakasucceed.
Konti sir ang Japan natin ngayon eh.
Mm.
Na dumating. Ito sir, kung seven horsepower Kubota.
Kubota, seven horsepower.
E A seven.
Mm.
Ah, thirty-five, thirty-five K.
thirty-five. Ah.
Ito naman sir isa is E R five five zero.
Ah, Kubota rin sir, no?
Yes po, ah, seven horsepower din po yan.
seven horsepower. Magkano to sir?
Ah, ang price po niyan is thirty, thirty-five, thirty to thirty-five K po.
thirty-five. thirty to thirty-five K. Ayan mga saksi.
Yes po sir.
Tapos ito din sir.
Yan sir, yung mga Japan na ano, medyo rusty na.
Ah,
Yan sir, kahit mga twenty-five K lang.
ah, twenty-five K. So yun, makakapili pala kayo dito mga saksi. Tapos itong mga malalaki sir.
Yan sir, ah, ano to, Pinoy ito sir eh.
Ay, ito gawang Pinoy.
Ah, T F one twenty.
Hmm, Kubota ba to sir? Yanmar?
Yanmar po yan.
Ah, T F one.
Ah, Pinoy na yan sir.
Ah, okay. Pinoy na yan. Magkano yung nagre-range yan sir?
Ito sir, ah, twelve horsepower. Nagre-range po siya ng forty to forty-five.
forty to forty-five.
Yes sir.
Oh, twelve horsepower, malakas. Ah, so yun, mga saksi. Ayan, may mga available nila sir. Ah, tas ang ganda.